Guys, andito tayo ngayon sa parking area na yan, parkingan guys. Uh, magpapalit tayo guys ng wiper blade. Yan. Ang sukat niya ay eighteen inches. Nabili ko siya sa D I Y, one sixty ang isa. Ang isa naman ay seventeen inches. Yan. Yan. Kasi luma ng ating wiper blade. Ito. Yan guys. Oh. Yan. Ito ating papalitan. Yan. Yan. Ganun lang kadali guys. Basic lang yan guys. Oh. Ganito lang yan. Oh. Ito yung angat to. Yan. Wala akong tagahawak eh. Yun, tanggal na. Ganun lang kadali. Basic na basic. Ito ang ating papalit. Yan, brand new. Unboxing pa yan guys. Yan. Yan o. Selyado pa. Yan. <laughs> O yun. Ganun lang. Yan. Then ito guys. Ah, wait lang. Ito. Yan. Iangat nyo lang to. Yan o. Tigas ah. Wala akong tagahawak eh. Ito. Yan guys oh. Tagalan nyo lang guys. Yan. Then, papasok nyo dito. Yan. Dito muna. Yan. Then, pasok mo dito. Yan. Yan. Yun. Ito ang kanyang lock guys. Ito. Ito, ito yung lock niya. Oh, ganun lang. Basic lang. Basic. Oh, oh, oh. Oh, di ba? Hmm. Ganun lang guys. Ah, ganun din sa kabila. Kung ano yung proseso natin yung una, ay ganun din siya. So, walang pinagkaiba yung guys. Yung guys, hanggang dito lang. Ganun lang kadali guys.